Hindi lahat ng tinulungan mo ay tutulungan ka din pag ikaw ang nangangailangan. Hindi lahat ng pinapakita mong kabutihan ay babalikan ka din na kabutihan. Kaya dapat masanay ka na. Yan ang totoong realidad dito sa mundo. Dahil hindi lahat ng tao ay parehas ng puso at pag-uunawa na tulad mo. Dahil nag-iiba talaga ang pakikitungo sa'yo ng ibang tao pag matapos ka niyang pakinabangan. Pag wala na, itsapwera ka na. Kaya lagi mong tatandaan, kung mabuti ka sa ibang tao, huwag kang umasa na magiging mabuti rin siya sa'yo. Kasi hindi lahat ng puso kagaya ng puso mo.